Mismong ang source na ni Beauty Queen Material ang nagkumpirma na pagkatapos pagkaisahan ng mga Latina Judge si Michelle Dee at iligwak sa top five ay pinagtawanan pa nila ito after ng show. Ang source ay galing mismo sa loob ng Miss Universe organization. Rinig na rinig umano niya ang sinabi ng dalawang judge na si Nadia Ferreira at Giselle Blondet. Paano daw kaya nakakakita si Michelle eh sobrang liit ng mga mata nito? Sabay nagtawanan. Hindi lang madaya kundi racist pa ang dalawang judge. Sila din mismo ang kumausap sa iba pa nilang mga kapwa Latina judge na liitan ang ibigay na score kay Michelle dahil baka manalo ito pag nakahawak ng microphone. Sa katunayan, nag-meeting pa nga sila bago ang finals kahit bawal ito sa rules ng Miss Universe. Ngunit hindi man lang sila pinagsabihan ng organization dahil kaklose nila ang mismong owner na si Anne Jakrajutatip. Pati si Carson Kressley ay kasama sa planong ito. Ngunit nang interviewin sila isa-isa ng G M A Network tungkol kay Miss Philippines, ay puro kaplastika na lang ang mga sinabi nila. Apat na judge na ang nagkumpirmang perfect ten ang score na ibinigay nila kay Michelle sa evening gown competition. Si Iris Mitinar, Mario Bautista, Doktora Connie Mariano at si Denise White. Pasok dapat siya sa top five. Ngunit makikita sa video na ito kung paanong niluto ng mga Latina judge ang score. Anong masasabi mo sa attitude ng mga Latina judge na ito? May pag-asa pa kaya tayong manalo sa Miss Universe hanggat ang Thai na si Anne Jakrajutatip ang owner? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.
Audio Jungle.